Hello guys, alam ko na nagtataka kayo kung bakit ako yung unang nakita nyo sa video na to, which is yun dapat ang inaasahan nyo. Gusto ko lang kasing i-share sa inyo yung nakita ko sa event na yon, which is ito. Isang trans man na personal ko siyang nakita, which is sa kanya talaga ako napamangha. Although maraming mga gwapo sa event na yon, sa Mister Tomboy, sa kanya isang trans man, personal ko nakita yung ganong looks, which is boses niya lalaki. So ayun, wag natin patatagalin guys, ipapasilip ko sa inyo ang maikling video na nagawa ko or nakuha ko sa event na yon. So tara guys.
A pleasant afternoon to all of you. Babae na pinanganak, lalaki na lumaki. Ang inyong lingkod, Cathy Mendoza, A K A Box twenty-nine of eight, ang Mister Tomboy ng Santa Cruz Laguna, Taichung, Taiwan, na nag-iiwan ng isang kasabihan, tomboy man sa inyong paningin, nagiging tatay din. Bakit? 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 Ay, sa mga single mom dyan! Eto ay, thank you!
Alright, thank you so much.
O, di ba? Naghubad na siya. Akalain mo yun? Confident na confident siya. Ano, naghubad siya, di ba? Isa siyang trans man, which is nakita mo, hindi mo makikita yung na dati siyang, alam mo na, hindi tulad na namin. Pero napamangha talaga ako. So ayun, tingnan pa natin yung ibang video.
So ayun na nga guys, thank you for watching at sana na-enjoy ko kayo. Alam kong medyo nabitin kayo dahil hindi nyo nakita yung, yung sino yung mga nanalo ron. So ayun, pinakita ko lang yung mga pictures kung sino yung mga nanalo sa event na yun. Pasensya na kayo guys kung hindi ko man na naipakita sa inyo ang buong nangyayari doon sa event. Although nakamute lang yung mga video ron kasi mahirap na copyrighted tayo. So ayun guys, thank you for watching and don't forget to click like and subscribe sa aking channel. At kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to click bell para ma-notify kita sa mga bagong videos, para ma-inspire naman ako gumawa ng mga bagong videos. Bago tayong abangan ngayon, ang Bikini Open. Magbablog din ako doon sa Bikini Open. Ito yung, ito yung mga contestant natin sa Bikini Open. So yung guys, sana suportahan nyo ako para ganado naman ako gumawa ng video para sa inyo na ma-inspire ko kayo. At sa mga kung ano man yung mga comment nyo dito below about dito sa video na to. Thank you, thank you for watching mga Dodong at Inday.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.